Saan po kayo, sir?
Sa langit.
Kamusta mga kaibigan, meron na naman akong ibabahagi sa inyong pelikula na talaga naman magpapainit sa inyo. Bago natin simulan, pa like and share ng video mga kaibigan, maraming salamat. Ang pelikula ay nagsimula sa isang dalaga na nagngangalang Kat. Siya ay nagtatrabaho sa isang malaking hotel bilang elevator operator. Matapos makababa lahat ng tao sa elevator, may isang lalaki ang naiwan. Tinanong siya ni Kat kung saan floor ito bababa, subalit nilapitan niya ang dalaga at sinabi sa kanya na hindi ito bababa. Agad niyang tinanggal ang saplot ng dalaga at sinibak niya ito. Iba talaga pag si Mang Vivamax ang may gawa ng video, umpisa pa lang may bembang na agad. Sa pagpapatuloy ng kanyang trabaho, iba pang mga lalaki ang tumikim sa kanyang tahong. Ang isang lalaki ay nanalo pa sa scatter kaya bago ito umalis binigyan pa niya ito ng pera. Kinagabihan habang nagbibilang ng pera, tinawag siya ng manager na si Harold. Kinausap siya nito at ipinakilala ang isang babae na si Mariz bilang bago niyang kapalitan sa elevator. Nang paalis na si Harold, sinabi niya kay Kat ang problema niya sa kanilang CCTV na madalas masira. Pag-alis ni Harold, sinabi ni Kat na siya ay 18 years old at siya ay isang high school student pa lamang. Itinuro niya kay Mariz ang kanilang trabaho at sinabi niya ang kanyang mga dapat na gagawin. Kinabukasan may sumakay sa elevator na isang lalaki na nagngangalang Jay. Napangiti ang dalaga habang pasimple niya itong pinagmamasdan dahil sa kanyang kagwapuhan. Nang paalis na ang binata, nahulog ang 500 nito at nakita ito ni Kat kaya kinuha niya ito at iniabot sa kanya, subalit sinabi ni Jay na sa kanya na lang iyon. Ngumiti si Kat at kinilig sa sinabi sa kanya ni Jay. Habang naglalakad na padaan sina Kat at Mariz sa penthouse at doon ay nakita nilang naliligo ang mayaman na si Jay. Pinagmasdan nila ito at napawaw sila sa katawan nitong napakasarap. Habang nagchichismisan, napatingin sa kanila si Jay kaya napatakbo ang dalawa. Nang nag-aayos na si Kat para sa kanyang duty, biglang pumasok si Jay sa elevator at ang maraming tao dahilan para magsiksikan sa loob. Naitulak naman si Jay ng isang babae sa kanyang likod dahil doon ay nadikit sa siko ni Kat ang talong nito. Hindi na nagulat ang dalaga at natuwa pa ito at lalo pa niya kiniskiz ang siko nito sa alaga ni Jay. Dahil sa ginawa ni Kat ay nakaramdam ng init si Jay kaya paglabas ng mga tao ay agad pinindot ni Jay ang elevator hold. Pagkatapos ay walang tanong-tanong ay nilapa niya ang tahong ni Kat. Napakagat na lang sa labi ang dalaga sa sobrang sarap. Nang matapos ang kanilang digmaan, sinabi ni Jay kay Kat na marami pa itong ituturo sa kanya. Kaya ang dalaga ay muli na naman kinilig. Kinagabihan habang nasa kainan na ikwento ni Mariz ang hirap ng buhay at ang kanilang maliit na sweldo. Kaya sinabi niya kay Kat na pagbutihin ang kanyang pag-aaral at wag mo na itong maglalandi dahil bata pa ito at para hindi siya mahirapan. Sinabi din niya na nakuha niya ang number ni Jay mula sa kanilang mga files. Nang makabalik si Kat sa kanyang trabaho ay sakto naman na sumakay si Jay sa elevator. Ang dalawa ay nagpakiramdaman at nang hindi na nakatiis si Jay ay inaya niya si Kat sa penthouse upang doon magsibakan. Pagpasok pa lang sa pinto ay agad sumiklab ang laban at naganap na ang kanilang matinding sibakan.
Nang matapos sila ay tinanong ni Kat kung mag-isa lang si Jay na nakatira sa kanyang penthouse. Hindi sumagot si Jay at sinabi niya na maliligo lang ito at kung aalis na si Kat ay isarado na lang niya ang pinto. Sa opisina bumabali si Mariz ng 6K ngunit binigyan siya ni Harold ng 3K at nagreklamo ito sa kanya. Galit na sinabi ni Harold kay Mariz na galing yon sa kanyang sariling pera at kung ayaw niya ay babawiin niya na lang ito. Lalo pa uminit ang ulo ni Harold dahil sa sinabi sa kanya ng board na ibabawas daw sa sweldo niya ang mga nasirang CCTV. Dahil doon ay agad siya pinakalma ni Mariz at minasahe niya ito pababa hanggang sa kanyang pangalawang ulo. Sa sumunod na araw may sumakay sa elevator na isang babaeng naka-wheelchair. Tinulungan ito ni Kat at tinanong niya kung ano ang nangyari sa kanyang mga paa. Sinabi ng babae na naaksidente ito sa kotse at nagpakilala ito sa kanya sa pangalan Mimi. Paglabas nila sa elevator nasalubong nila si Jay at ipinakilala ito ni Mimi kay Kat na asawa niya. Pag-alis ng mag-asawa nalungkot si Kat at nakaramdam ng pagkadismaya kay Jay. Pagpunta ni Kat sa bodega nakita niya sina Harold at Mariz na naghahalikan. Galit na sinabi ni Harold kay Kat na wala itong nakita at pagkatapos ay umalis. Inasar naman ni Kat si Mariz kung bakit niya napagtiyagaan si Harold. Sinabi ni Mariz na laman tiyan din iyon at binibigyan din siya nito ng pera para pang-allowance. Sinabi din niya na nakita niya si Jay na may kasamang ibang babae kaya nag-iba ang timpla ni Kat at umalis. Sa elevator bumalik ang isang lalaki at hiniling niya kay Kat na dalhin niya ito sa langit. Bigla naman bumukas ang elevator at nakita sila ni Jay kaya sinabi ng lalaki na bababa ito sa 9th floor. Paglabas ng lalaki nagsungit si Kat at pinababa niya si Jay sa penthouse. Dahil doon ay bad trip na lumabas si Jay ng elevator. Nang makauwi si Jay sinabi ni Mimi na may binibentang rest house ang kanyang kaibigan at tinanong sa kanya kung bibilin nila ito. Sumagot si Jay ng galit at sinabi niya kay Mimi na bilhin niya na ito at huwag na siyang tanungin dahil hindi rin naman siya nakikinig sa kanya. Napansin ni Mimi na mainit ang ulo ni Jay kaya pinakalma niya ito at minasahe ang kanyang ulo. Ang dalawa ay nauwi sa sibakan subalit biglang sumakit ang mga paa ni Mimi kaya nawalan ng gana si Jay. Kinabukasan sabay na sumakay ng elevator sina Mimi at Jay at nasalubong nila si Kat na papasok na sa school. Tinanong siya ni Mimi kung may jowa na ba siya. Tumingin si Kat kay Jay at sinabi na dati na siyang may minahal subalit niloko lang siya ng lalaking iyon. Habang palabas sila ng hotel sinabi ni Mimi na dapat ay maghanap siya ng lalaki na katulad ni Jay na mabait, gwapo at hindi nang bababae. Napangiti na lang ang dalaga sa sinabi ni Mimi. Nang gabing iyon sinuyo muli ni Jay si Kat at binigyan niya ito ng bagong iPhone. Dahil doon ay muling bumigay ang dalaga.
Habang masaya silang naglalandian, narinig naman sila ni Mimi na naghihintay bumukas ang elevator. Pagbukas ng elevator ay nagulat si Jay dahil alam niya ay nasa check-up ang kanyang asawa. Sinabi ni Mimi na maaga natapos ang kanyang check-up kaya umuwi ito agad. Nagdahilan naman si Jay at sinabi niya kay Mimi na muntik na silang mamatay dahil nagkaroon ng diferensya ang elevator. Habang kumakain si Jay, muling nilandi ni Mimi si Jay at nais nitong magpasibak sa kanya. Habang sinisibak siya ni Jay ay muling sumakit ang mga paa ni Mimi kaya nawalan na naman ng gana si Jay at umalis at naiwan na malungkot si Mimi. Habang naliligo si Jay may mga natanggap itong text kaya tinignan ito ni Mimi. Nanggaling ang mga text sa nagngangalang Jack na gusto makipagkita kay Jay. Bigla naman kinuha ni Jay ang cellphone kay Mimi at sinabi niyang customer nila yon sa kanilang kumpanya. Habang nagbibihis sinabi niya kay Mimi na huwag na siya nitong hintayin dahil malilate siya ng uwi. Nang maglaon si Jack pala ay walang iba kung hindi si Kat at sinabi ni Jay na bago siya mag-text sa kanya ay hintayin muna niya ang tawag niya. Bago umalis si Jay binigyan niya muna ng pera si Kat na ikinatuwa naman ng dalaga. Sa sumunod na araw habang pabalik na si Kat sa hotel nakita niya si Mimi na nakatambay at malungkot itong nag-iisip. Naiiyak na sinabi ni Mimi kay Kat na pakiramdam niya ay may ibang babae si Jay at humingi ito ng tulong kay Kat dahil alam niya na nasa kondo lang ang babae ni Jay. Inalok niya ito ng malaking halaga kapalit ng pagtulong niya sa paghahanap sa kabit ng kanyang asawa. Sinubukan tumanggi ni Kat subalit nagmakaawa sa kanya si Mimi kaya pumayag din ito. Nang nasa parking nalaman ito ni Jay kaya sinabi niya kay Kat na tapusin na ang kanilang relasyon. Subalit tumanggi si Kat at sinabi niya na siya na ang bahala sa kanyang asawa para hindi sila mahuli nito. Kinabukasan habang kumakain sinabi ni Mariz ang kumakalat na balitang may babae si Jay sa kondo. Tinanong niya si Kat na baka kakilala niya ito subalit tumanggi ang dalaga. Habang nag-uusap ang dalawa bigla naman dumating si Harold at sinabi niyang magkakaroon sila ng maintenance sa elevator bukas ng umaga. At sinabi sa dalawa na ilagay ang notice sa elevator kaya sinabi ni Mariz na siya na ang maglalagay nito at naiwan niya ang kanyang cellphone na nakabukas. Agad niya itong kinuha na ng larawan at ipinakita kay Mimi ang mga dating text ni Mariz kay Jay. Samantala galit na galit naman si Harold kay Mariz dahil sa kabila ng mga ginawa nito para sa kanya ay nagawa pa rin niyang makipagharutan kay Jay. Tumanggi si Mariz sa mga paratang sa kanya ni Harold at sinabi na nagka-text lang sila nung una at pagkatapos ay tinigilan na niya ito. Sa sobrang galit ni Harold ay hindi ito naniwala kay Mariz at sinabi niyang tanggal na ito sa kanyang trabaho. Bigla naman dumating si Mimi at sinabi niya kay Harold na huwag tanggalin si Mariz. Sa elevator habang naka-out of service walang umpay na sinisibak ni Jay ang tahong ni Kat.
Nang matapos ang mainit na bakbakan, sinabi ni Kat na pinadala niya kay Mimi ang mga dating mensahe nito kay Mariz kaya ang lalabas na kabit ni Jay ay si Mariz. Sinabi ni Jay na okay lang sa kanya iyon dahil simula nung naaksidente si Mimi ay siya na ang may control sa kanilang relasyon. Sinabi pa ni Jay na bibilhan niya ng kondo doon si Kat kaya sinabi ng dalaga ay gagawin niya lahat ang gusto ni Jay. Nang bumukas ang elevator na bigla ang dalawa dahil maraming tao ang nagva-video sa kanila. Ipinahuli ni Mimi si Jay sa mga guard at tumayo ito sa kanyang harap na ikinagulat ni Jay. Sinabi ni Mimi na matagal na siyang gumaling at nagpanggap lang ito para malaman ang katotohanan. Matagal na niyang alam na may babae si Jay at alam niyang hindi ito si Mariz kundi si Kat. Matapos dalhin ng mga guard si Jay, lumapit si Kat kay Mimi at nag-flashback ang eksena kung saan inamin ni Kat kay Mimi na siya ang kabit ni Jay. Nagtapos ang pelikula sa penthouse kung saan nagpasalamat si Mimi sa tulong ni Kat at binigyan niya ito ng malaking halaga para sa kanyang pag-aaral. At dahil gusto ni Mimi na tuluyan ng makalimutan si Jay, ibinigay na rin niya kay Kat pati ang kondo.